Andito pala kami ngayon ulit sa Al Rigga Night Market. Iniwan nga kami dito ng asawa ko dahil may trabaho siya. Habang nagtatrabaho daw siya ay maglaro muna dito yung mga bata. Ayan nga si Mariam, sinusukat niya yung taas niya kung pwede daw ba siya maglaro. Tapos ayan din si Usman, wala nga siya sa mood ngayon kasi nga yung damit na yan ang isinuot ko sa kanya. Ang sabi niya ayaw niya yan kasi nga malaki daw. Kaya ganyan ang itsura niya, wala siya sa mood. At si Mariam nga binigyan ako nitong beads na to. Ewan ko kung saan niya na naman napulot yan. Mahilig si Mariam sa ganyan, yung namumulot ng kung ano-ano tapos binibigay sa akin. Gift ko sa'yo mama, sabi sa akin. <laughs> Eh tinatanggap ko naman kasi pag di ko tanggapin magagalit pa yan. Niyayaya ko na nga maglaro yung mga bata sa bounce house pero ayaw naman ni Usman. Eh si Mariam naman ayaw din naman maglaro na mag-isa. Tapos meron din ganyan, yung bata nga ay umiiyak na kasi nga ang taas-taas daw. Gusto mababa lang. After 10 minutes nga si Mariam niyaya na ako maglaro dito kasi nga naiinip na rin siguro sa labas. Pero si Usman ay ayaw pa rin maglaro kaya nakapaupo lang siya dyan. Kaya itong si Mariam ay dyan lang siya talon ng talon kasi nga wala siyang kasamahan. Pero after 5 minutes nga lang ay nakita niya naman, o ay na si Usman, o. O diba, tumatambling-tambling na. Wala na yung tampo niya kaya ayan, sobrang saya na naman niya. Sa susunod sabi niya ayaw na daw niya isuot yung damit na yan kasi nga malaki daw. Kaya ang sabi ko, oo sige, hindi mo na isusuot yan. May nagtitinda rin pala dito ng pagkain sa laruan ng mga bata. Ayan nga, may mga fries, may buko. Tapos nakita ko may manggang hilaw, halak ka, ang sarap. Tapos may kasama ng bagoong. Kaya binili ko muna si Usman ng fries at ayan nga, pinakain ko muna. Sabi ko, diyan ka muna, kumain ka muna diyan bago ka maglaro. At ako naman ay ito nga mangga ang babanatan ko. Sobrang tamis na mangga na yan, as in sobrang tamis. Tapos yung bagoong niya masarap. Kaya nga lang ang konti, naku, bitin na bitin ako sa bagoong. Sobrang sarap ng bagoong at mangga. At syempre, habang tayo lumalapang ay kailangan tingin-tingin pa rin tayo sa mga anak natin. Kasi nga baka mamaya may mga maliliit na bata kasi dyan. Eh si Usman pa na mahilig manggigil yon. Minsan pinipiga yung pisngi ba ng bata, pinipisil, ganun. O kaya niyayakap. Eh syempre pag pinipisil yung mukha minsan baka yung ibang magulang makita, diba? Mga batang maliliit din kasi dyan na nag-i-slide. Kaya sinasabihan ko nga sila Usman na pag mayroong batang maliit ay wag muna agad mag-i-slide kasi nga baka mamaya madaga na nila, diba? Tumawid pala kami ng kalsada at iihi nga daw si Mariam. Sa night market kasi walang CR. Dito lang daw sa kabila meron sa may mall. Tapos nadaanan namin tong nagpe-perform na to. Huminto nga kami at tuwan-tuwa nga si Mariam. Ang sinasabi niya sa akin ay nakikita daw niya sa TikTok ito. Katapos nga namin mag-CR ay may nakakilala pa sa amin ni Mariam na followers namin sa TikTok. Kaya niyaya niya kami sa tindahan ng pabango kung saan siya nagtatrabaho. Shoutout nga pala sa'yo ate, pasensya ka na hindi ko nakuha yung pangalan mo kasi nagmamadali rin ako. Kasi nga iniwan namin si Usman doon sa laruan, walang kasama. Habang pabalik na nga kami ay nakita na naman ni Mariam tong machine na to. Sobrang hilig ni Mariam dyan, kaso hindi siya gumagana, sira yata siya.
Kasi iniluluwa niya yung barya. Nang dumating na nga si Adeel, ay iniwan ko muna sila. Dito ako bumili sa 3-4 ng pagkain. Baga ng baka at saka paa ng manok. May tinda rin pala silang lumpiang sariwa, kaya nga lang hindi na ako bumili. Marami nga ritong mabibila ng pagkain, iba't ibang klase, kung ano ang gusto mo, halos lahat nandito. At nang pagbalik ko nga ay tuwang-tuwa ako kasi nga itong mag-aama ay nag slide sila. Pati itong asawa ko ay bumalik sa pagkabata at nakisali sa mga anak ko. Niyayaya pa nga ako, ang sabi ko naman ay ayoko, baka kako mamaya lumubog pa ako dyan sa sobrang bigat ko.